Alright guys, so welcome back. <clears throat> Ayun, sorry, lema kagad. So welcome back sa ating video natin ngayon, guys. So ngayon naman, <clears throat> babaguhin ko naman yung pangalan ng channel natin ngayon, guys. So sa mga manonood nito guys, para mabili yung channel ko guys, <clears throat> di na ako GTA patok ngayon guys kasi medyo rapper din ako. Naglalaro pa lang ng GTA guys, pero rapper talaga ako dito guys. Rapper talaga ako. So gagawin ko dito ang pangalan ko ay Tech Zan. Ano? All capital guys. Kahit hindi na i-type yung ano guys, yung mismong all caps. Pwede nyo naman gamitin na ano guys. Dato nainis ako sa boss ko. Namamaus kasi ako guys eh, kakasigaw. <laughs> Sorry ah. <clears throat> Texan, babaguhin ko yan. Ayan guys ha. Ayan. <clears throat> Ayan, plema-plema na ako. Ayan. So yung ano ko guys, yung ating pot natin guys is hindi ko pa masyado alam kung papalitan ko to. Pero not sure pa guys. <clears throat> Ayan, may plema na ako. Ay guys, ito yung mga ano ko guys. <clears throat> Mga latest videos ko. Gida gidi gida gidago lyrics. Then GTA SA my newest jeepney. Then GTA SA gameplay. Man may nag-comment dyan. So, para malaman nyo kasi sino nag-comment. <clears throat> Kaya lang kasi guys, medyo kasi parang may gusto mag-swap sa akin. <clears throat> Ayan. Nag-comment si ano dito guys, si 1redjamie5. Ang sabi na kay Scott ata yan, map. So sabi ko, kay Scott po yan. Hiniram ko. Dinownload ko lang yan sa YouTube. <clears throat> And then ito, hindi ko pa sure dito kami nag-comment dito guys eh. Hindi naman na natin. Parang may nag-comment talaga lang. Wala, wala. Ako lang nag-like niyan guys. Ako lang nag-like dyan. And then, ang pinakamarami kong views guys sa total, ba makita lahat ng views ko guys, anong total? 3,000 na guys. 3,000 na yung views ko. Ganito kadami. Kasi, <clears throat> nag-release ako. Yan, Project Doraemon. So, wala nag-comment kahit isa. Wala siyang nag-comment. Walang commention. Pero 251 views. Ito, 1 view lang to. Ayan. <clears throat> So, ako yan guys, kumakanta ng ano, ng ganyan. Yeah, <laughs> ayan. And then, releasing jeepney. Gabi na kasi guys. Ayan. Ito naman, may nag-comment din yata dito. Ang nag-comment dito ay si 1redjamie5 na naman. Idol, swap jeep tayo, ano FB mo? So, ang sabi ko dito, Rafael Phenomenon po, salamat. Ayan. So nagtatanong, meron isang tanong sa kay 1redjamie5 kung ano yung <clears throat> ano niya guys, kung ano yung i-swap niya sa akin. Kasi medyo hindi ko pa alam yan.
Ayan, so ito naman, Milwaukee 6 Divider. Wala nag-comment kahit isa. <clears throat> Ayan. And then, si Lamigo Hunt Part 1 guys, may nag-comment dito, si RMLB nag-comment siya. Ito, Lamigo Hunt Part 1 5 Divider name ng jeep not identify. Ayan. Pero yung video mali rotation ko. <clears throat> Ano ba yan? Ayan. And dito naman guys, sabi naman ni RMLB340 PH guys, mag-subscribe na kayo sa kanya guys. Saka lagi kayo mag-on ng notification bell sa kanya kasi lagi siya nag-upload ng mga ganitong videos niya guys. Nagla-like din ako ng mga videos niya pero meron pang hindi pa na-upload ng video guys. Si issue sa Edel na Jeep guys, Team Mark Shop. Team Mark Shop yun guys. Parang bagay kasi parang team niya. Ang Team Mark Shop kasi guys, yun yung parang mga jeep na iba-ibang type sa may mga jeep na may mga salamin pero iba-iba pangalan. Sabi na dito, eh ngayon ko lang na-discover ito boy. <clears throat> Ayos din ang video kahit iba rotation. I think simulan mo na din matuto mag-edit kahit sa pinaka-basic edit ka muna mag-start. Ganyan din mga videos ko before na deleted na. Good start boy. Kaya magpasalamat kayo dyan kasi nag-comment siya sa akin at saka nagpasalamat din ako dyan. Also, explore ka na din sa iba pang edit style sa YouTube. Ayan. So, ang ginawa ko dyan, sabi ko sa kanya, try ko. Tapos nakalimutan ko sa pasalamat, sorry ah. Tapos sabi naman ni 1redjamie5, Dol, ano FB mo? Swap tayo jeep. So, yan pa rin yung parang kanina pa rin guys, kanina pa rin yun, yung nag-swap, mag-swap to kami ng jeep, pero hindi ko alam ano i-swap niya. Malalaman na natin yan pagka nag-add friend siya sa akin. Pwede nyo naman guys kung follow lang, add friend. Kung nag-friend request sa akin yun, eh di bahala na. Pero, skip muna natin to kasi may tatanong lang kay 1redjamie5. Ayan. <clears throat> Ayan naman guys. Meron pa naman dito guys. Ito, you know this song. Tingnan naman natin guys kung may nag-comment. So, wala lang. Wala lang comment, kundi ako lang. And then, wala pa kayo na ng volume nyo. Ito, pa kayo na ng volume. Eh, hindi natin basahin yan kasi tinatamad din ako dyan. Kaya wag na natin basahin yan. Tapos ito naman na Mega version 360 by Scott. I don't know kung may nag-comment. Wala naman yata. Kaya wala din naman yata. And then, ito, wala rin nag-comment dito. And then, Jamaica Mikay, ito naman, wala rin nag-comment.
Alright guys, so try natin yung
Ayan. Si iba dito guys, mamaya man na yung iba dito kasi medyo busy ako siya guys kasi meron pa kaming exam bukas. Dahil ano na ngayon guys, April 24, 2024 na ngayon, Wednesday. So 3:15 PM ako ngayon nag-record. Ayan na, nag-ubos na naman storage, nainis na ako. Delete na ako na delete, nauubusan pa na storage, nakakainis talaga.
Ay, wala din natin nagko-comment dito kahit isa man lang. <laughs> Ang bihira talaga. <clears throat> Ito. Wala. Wala nagko-comment. Wala din. Dito. Wala rin. Okay, so yun lang muna guys. So thanks for watching for this video guys. Pakitingnan na ang channel ko ngayon guys. Techzan na. Type nyo lang din yan. Kasi ang channel ko din, Rabzan din. Pero binago ko lang ng pangalan. Ginawa kong Techzan kasi meron lang akong gagawing rap guys. Sample rap verse. Ayan. So, try natin ang cover ni ano dito guys, ni Twisted Insane. Next time, try natin ang cover ni Twisted Insane Brain Sick 1.0. Then, <clears throat> yung verse ni Sriracha, Tech 9 Sriracha join us verse. And then, ano nga ba ba? Isasama ko na natin Speedam. Speedam ni Tech 9 din, supported by Choppers 2. And then yung kay Crucify muna natin isama yun kasi mabilis sobra yun. And then try pa natin si Rapstar in 1.5 speed. Let's go!